As it is written in Scripture, ang Panginoon Kristo ang nagsabi nito.
Hoy, gising, Kristiyanong matulungin.
These people honor me with their lips, but their heart is far from me. They worship me in vain. Their worship is meaningless and worthless, a pretense, teaching the precepts of men as doctrines, giving in their traditions equal weight with the scripture. So ito yung ginagawa ng mga Pariseo at ng mga modern day Pharisees ngayon. Modern day Pharisees, yung mga leaders, pastors, teachers of the church ngayon na nag-i-implement sila, nag-i-impose sila ng mga laws, rules, and regulation na inahalin tulad din nila na ito ay laws ng Diyos. Pero hindi. Isa lang ang laws ng Diyos, mga kaibigan, love. Yung dala-dala ng Panginoong Hesukristo. Verse 8, you disregard and neglect the commandment of God and cling faithfully to the tradition of men. He was also saying to them, you are experts at setting aside and nullifying the commandment of God in order to keep your man-made tradition and regulations. Tignan nyo, Panginoon Hesukristo ang nagsabi nito sa mga Pariseo. At ang mga modern day Pharisee ngayon, yun ang ginagawa nila, na meron silang bylaws, meron silang mga policy na inihahanay nila o inilelevel nila sa laws ng Diyos. Ano yung mga policies, mga bylaws ng mga modern day Pharisee ngayon? Yung bawal pumunta sa ibang church, bawal umattend sa ibang ministry. Di ba? Gawain ng Pharisee yun. Yung Pharisee, sineset aside nila yung kanilang mga sarili na kaiba sa iba. Separatism yun. Alright? Tribalism yun. Ano pa yung mga regulation, mga laws ng mga modern day Pharisee ngayon? Bawal mag-invite ng ibang pastor na mag-preach sa kanilang mga churches. Di ba?
God's will ba yon, mga kaibigan, mga friend? Hindi. Tayo ay magkakapatid sa Panginoong Jesucristo. Tayo ay iisang katawan. Iba-iba ang gift, iba-iba yung talents na kailangan nating i-share sa bawat isa. Dahil merong mga iba na merong gift ang iba na wala sa atin. Merong teaching ang iba na wala sa atin. Kung ganun, nating siniseparate yung ating sarili sa ibang mananampalataya o sa ibang mga grupo na mananampalataya ng Panginoon, eh bakit tayo nagbabasa din naman ng ibang mga libro? O di ba? Nagbabasa din naman tayo ng ibang libro liban sa Biblia. Nanonood din tayo ng ibang mga preaching. Nakikinig din tayo sa ibang mga teaching. O di ba? So bakit merong pagbabawal sa ating mga kapatid na pumunta sa ibang mga church? Lalo na yung mga pamilya na merong pamilya na parte ng pamilya na umalis, tapos pinagbabawalan na pumunta doon dahil meron daw silang rebellious spirit. Ganun ba? Talaga? Hindi dapat ganun, mga friend. Alright? Dahil dumating na ang Panginoon Kristo, inabolish na niya yung pagiging separatism ng mga Jews. Sa mga Israelite naman galing yan eh. Yung pagiging separatism nila, separatist nila. Oo, dahil kailangan nilang ma-establish yung kanilang sarili bilang isang bansa, bilang isang bayan. At kailan lang nabuo yan? Kailan lang nangyari yan? Noong 1947 or 48. Kaya sa atin mga friend, bilang tagasunod ni Kristo, huwag tayong magtatangi. Alright? Huwag tayong magtatangi. Magkakapatid tayo sa Panginoon, magtutulungan tayo. Huwag tayong magsisiraan. So kung sa tingin ninyo is sinisiraan ko kayo, remember, wala akong pangalan na binabanggit ng sino man o anumang grupo. Kaya huwag niyong isipin na kayo yung aking pinapatamaan. Eh kung tumatama sa inyo, eh pag-isipan. Kung may mga bagay na dapat baguhin, eh baguhin. Ganun lang naman yun. Kung wala namang bagay na sasabitan, eh hindi sasabit. Eh, di ba? Ignore na lang. Ganun yun mga kaibigan. Because we never become mature without, we need to outgrow something so that we will grow from glory to glory. Ganun lang yon mga friend.